Halos kalahating milyon ang nakumpiskang paputok sa Laguna. Mapagpalang araw sa inyong lahat. Hatid ng News Stringer TV ang mga nagbabagang balita. Sa unang araw ng pasok ng mga kawani ng pamahalaang lungsod ng Santa Rosa City, nagsagawa ng Thanksgiving Mass na pinangunahan ng punong lungsod, Mayor Arlene Arcillas, kasama ang mga sangguniang panlungsod at si Police Lieutenant Colonel Vicente Amante, Chief of Police. Sinundan ito ng flag raising at isinunod ang pagpapakita sa nakumpiskang paputok at mga open muffler na motor para mag-ingay sa pagpalit ng taon. Nakalikom sila ng mahigit kumulang kalahating milyon na halaga ng mga paputok. Ito ay pinangunahan ng Santa Rosa Police at sa kautusan ni Police Lieutenant Colonel Vicente Amante, hepe ng nasabing lungsod. Narito ang kanyang mensahe.
So itong mga nakita nyo naman, inumpisahan natin nung 30, 31, hanggang dun sa pagsapit mismo ng bagong taon, di natin tinigilan yung mga hindi authorized na magbenta. Kung nakikita nyo naman, sabi nga nila, hindi ko naman inabutan yung mga previous year. Ito yung pinakamarami marami natin na nakumpiska. So, pero sa kabila ng ano, meron pa rin tayong dalawa na naging injury. Yun ay kung hindi pa natin ginawa na ganito, baka hindi lang yun ang nangyari. So, hindi tayo nagpabaya. Talaga naman lahat ng mga pinagbabawal at lahat ng mga walang permit ay ating kinumpiska. As nakikita niyo naman sa pinakamarami natin na nakumpiska sa taon na yun.
Pagkatapos maipresenta, kanilang ibinasa ng tubig ang nasabing mga paputok upang di na ito magamit. Ito'y pinangunahan ni Mayor Arcillas, katuwang ang mga kawani ng Bureau of Fire Protection o BFP sa harap mismo ng City Hall ng lungsod. Pagkatapos mabasa, kanilang dinala sa Material Recovery Facility sa Barangay Sinalhan upang ito ay durugin. Una rito, kanilang ibinabad ang nasabing paputok sa container ng 24 hours upang ito ay kanilang gigilingin na hindi na ito magamit at pagkatapos nito ay kanilang ibabaon sa lupa. Ako ang inyong News Stringer Reporter, Jackie Palima. God bless everyone.
News Stringer Report. Makatao, totoong serbisyo.